Hello mga amigo! Sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung papaano i-alarm test ang oil mist detector dito sa barko. Pero para saan nga ba itong oil mist detector na ito? Well, ang oil mist detector ay isang safety device na nagsusukat ng oil mist concentration sa loob ng crankcase ng makina. Yung oil mist na iyon ay pwedeng mag-ignite at mag-produce ng explosion sa loob ng makina na pwedeng ika-aksidente or in a worst case, ikamatay ng mga tao sa engine room. At para maagapan ito, kaya ikinabit ang mga oil mist detector para at early stage ay madetect agad ang dami ng oil mist sa loob ng crankcase. At eto pala yung mga oil mist detector dito sa barko mga amigo. At eto ay matatagpuan malapit sa crankcase door ng makina. And now mga amigo, ay ipapakita ko na sa inyo kung papaano i-alarm test itong mga oil mist detector.
Ang una natin gagawin ay pipindutin natin itong test. Yan. Makikita natin merong alarm operation check. So next is, i-enter lang natin ito. Enter. So ngayon ay iti-test natin muna yung sa crankcase number 1. So alarm number 1 sa crankcase na number 1, i-test natin yung kanyang detector. Kaya i-enter lang natin yan. Enter. Pagkatapos mga amigo, nakita natin na merong 17. So i-scroll down lang natin to at ilagay natin sa 0. So scroll down natin yung 17, gawin natin 0 yan. Yan, at yan, pagkatapos na maging 0 mga amigo ay press natin itong enter. Yan. Pag pinindot natin ulit itong enter mga amigo ay magkakaroon na tayo ng alarm. So mag-a-alarm na yung ating oil mist detector, itong engine room mag-a-alarm na nag-activate yung ating oil mist detector. Kaya next natin gagawin ay enter. Yan, nag-alarma na. Yan. Para i-reset ito mga amigo ay ang gagawin lang natin, pipindutin lang natin ulit itong enter. Yan. Yan, nag-reset na mga amigo. Wala na yung alarma. So, ito. Na nakikita natin, nag-alarma yung main engine oil mist concentration, pati itong main engine oil mist concentration high, slow down request ng main engine. So pag nagkaroon ng high concentration ng oil mist sa ating crankcase, nag-slow down yung ating makina. Yun lang mga amigo, maraming salamat sa panonood.